Sa video na ito ay ating tatalakayin ang mga kakaibang bato na natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang ibabaw ng isang malaking bato. May mga nakaukit na mga linya at meron din itong mga butas. Pero masasabi kong ito ay nature-made o pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Ngunit ang sadyang umagaw sa aking pansin sa batong ito ay ang kanyang hugis. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti, mapapansin natin na ito ay parang hugis ulo ng isang hayop, para itong isang ibon o pato. Pagdating sa mga hayop na may tuka bilang marka, ito ay mga pointers kung saan ay direktang nagtuturo sa lokasyon ng digging spot. Kaya ang gagawin natin dito ay sundin at tahaking mabuti kung saan nakaturo ang tuka nito. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang mga nakasalansang bato. Kung ang mga nakasalansang mga batong ito ay mula pa sa panahon na pananakop ng mga sundalong Hapon, posibleng dito nakabaon ang mahalagang bagay. At kung dito nakaturo ang tuka ng batong hugis hayop, walang dudang ito ang siyang ating magiging digging spot. Sa larawan naman na ito ay ating nakikita ang iginuhit na sketch map ng ating ka-T H sa kanyang site para mas maunawaan natin ang pagkakaayos ng mga markang kanyang natuklasan.
Mapapansin natin dito na ang kanyang lugar ay may isang pakurbadang lumang sapa. Natalakay na natin ang tungkol dito sa mga nakaraang video kung saan ay karaniwan sa mga sundalong Hapon ang nagbaon sa kanilang dalang mga kayamanan sa ganitong uri ng lugar. Sa bahagi na ito ay may isang lumang puno kung saan ay may nakaukit na isang markang X. Dito naman ay ang mga nakasalansang mga bato. At dito naman ang malaking batong hugis ulo ng isang hayop. Mapapansin natin dito na ang tatlong mga marka na ito sa lugar ay bumubuo ng isang triangulation. Ibig sabihin, ang deposito ay hindi nalalayo sa nasasakupan nitong mga bahagi. Base sa aking pagsusuri ay meron tayong dalawang magkahiwalay na deposito sa naturang lugar na ito. Una ay dito mismo sa kinalalagyan ng mga nakasalansan na mga bato. Mapapansin natin dito na ang hugis ng puno ay parang arrowhead o pointer na nagtuturo sa kinalalagyan ng mga batong nakasalansan. Ito ang siyang ating unang digging spot. Ang pangalawa naman ay kung saan nakaturo ang tuka ng batong hugis hayop. Masasabi kong ito ay nakaturo sa isang hindi pa natatagpuang marka na napakalapit sa lumang sapa. Shoutout kay ka-T H na si Ray Sarumenes. Shoutout kay ka-T H na si Jomaro Avila. Shoutout kay ka-T H na si Michael Supilanas. Shoutout kay ka-T H na si Charlie Libusada. Shoutout kay ka-T H na si Torio Bulsao.